Sorry po kung masyado po ako matanong, pero paano po yun?
May relasyon kasi kami dati ni Marian, ang anak ni Sir Eduardo. Pinili namin na itago namin ang relasyon namin dahil magkaaway ang mga pamilya namin sa politika. Hanggang sa, yun, naghiwalay kami ni Marian. Bigla ka lang nawala sa bayan na to. What happened? Saan ka pumunta?
Albert, may kailangan ka malaman.
Ano yun? Yes, Minerva. Oo, ako nag-impake ng lahat ng ngayon. Ano yung sasabihin mo?
Tungkol sa darating na eleksyon.
Ah, oh.
Hindi na ako tatakbong mayor. Hindi ko naman pangarap yun eh. So, I'll see you soon.
Baka ito ng huling pagkikita natin. Aalis kasi kami ni Minerva. Sa US kami magsasettle down.
I see. So, this is goodbye then.
For now,
I wish you well, Albert.
salamat.
Sige, mauna na ako. Malilate na ako.
Nasa Amerika ako nung nabalitaan ko na na-massacre pala yung pamilya ni Mayor Eduardo. At isa na si Marian sa nasawi doon.
Nakakalungkot naman po yung nangyari sa inyo. Naiyak na tuloy ako.
Ay, wag naman. Masakit man pero tinanggap ko. Mahabang panahon nang lumipas bago ako nagkaroon ng balita sa kanila. Kay Sir Eduardo, sa pamilya niya. Tapos yun, etong nakaraan ko lang nalaman na may apo pala si Sir Eduardo kay Marian.
Matagal pong hinanap ni Sir Mayor ang apo niya. Akala niya namatay, pero di pala.
Rambo, please. Sana hindi mo ito mabanggit kay Sir Eduardo o kahit kanino.
Huwag po kayong mag-alala, Sir Albert. Mananatiling sikreto po ang nalaman ko po ngayon.
Salamat. Salamat.
Napakaswerte talaga ni Oliver. Kahit matagal na siyang nawala, meron pa rin siyang lolo at tatay na naghihintay sa kanya. Sana ako rin isang araw, swertehin. Sana makilala ko ng totoo kong magulang.
Sa tuwing nahihirapan, napapagod nang lumaban.
Ulitin mo nga yung sinabi mo. Ano? Pinagbibintangan mo ang anak ko na siya ang kumuha ng video. Meron ka ba ebidensya?
Aling Guada, hinala lang naman nila yun.
Isa ka pa. Anong hinala? Eh tinutumbok na nitong taong to na ang anak ko ang nagnakaw nun.
Nagsasabi lang naman ho ako ng totoo eh. Tsaka, sino po yung may motibo doon? Hindi anak niyo.
Talaga?
Naku! Aling Guada! Tama na! Tama na! Tama na! Aling Guada! Tama na!
Sige na!
Tama na!
Bawiin mo sinabi mo!
Tama na! Tama na ho!
Ba't mo ba pinagtatanggol yan, ha?
Kasi nasasaktan na siya eh. At saka kapag may nangyari masama sa kanya, responsibilidad niyo ho yun.
Oh, kung yung anak mo kaya pagbintangan, hindi ka magagalit?
Ano po yung sinasabi ko?
Ay, palaan.
Aling Guada! Tama na! Tama na! Tama na! Tsaka Ompong, huwag ka na kasi sumagot.
Palayasin mo na nga yan. Huwag mo nang patuntungin yan dito. Kayo talaga, nakikitira lang kayo, magdadala pa kayo ng buwisit! Ano, bawiin mo sinabi mo!
Tama na ho! Tama na!
Sinabi mo!
Tama na! Tama na ho!
Buwisit!
Nasaktan ka ba?
Ay, hindi po. Malayo sa balon-balunan.
Pasensya ka na.
Wala ho yun. Sa susunod to, hindi na lang ako basta-basta magsasalita. Hindi ko naman ho akalain na dadating si Ma'am Guada.
Napakaswerte talaga ni Oliver. Kahit matagal na siyang nawala, meron pa rin siyang lolo at tatay na naghihintay sa kanya. Sana ako rin, isang araw, swertehin. Sana makilala ko ng totoo kong magulang. Kailan nga kaya? Makikilala ko pa kaya sila?
Kap!
Oh.
May nawawalang bata.
Ah! Saan nawala?
Napadaan kasi ako sa simbahan, tapos doon ko siya nakita. Hindi na daw mahanap yung mama niya. Sabi niya, iniwan daw siya.
Totoo ba yung sinasabi mo, bata?
Di kaya matigas ang ulo mo kaya iniwan ka ng nanay mo?
Hindi naman siguro. Siguro aksidente lang ng nanay niya. Wala naman yatang nanay na kayang iwan ng anak niya.
Ano ka ba, Kap? Iba nga eh, pinaplastic, sinasabit sa puno eh. Si Moses nga inanod sa ilog eh.
Saan po ba talaga ako nanggaling, Nay? Sino po ba talaga yung totoo kong pamilya?
Anak, hindi ko kilala ang tunay mong pamilya. Hindi namin kilala at hindi namin alam kung saan ka nanggaling.
Bigla ka naming makita. Dinadala ka ng agos ng tubig. Kaya niligtas ka namin.
Sa ilog? Bakit po ako nandoon? Paano ako napunta doon?
Anak, hindi namin alam. Kaya nga hindi namin kayang iwan ka doon. Kaya kinupkop ka namin.
Bata! Bata, ano pangalan mo?
Potpot!
Potpot po.
Potpot po!
Yan, dapat nagpupo ka lagi sa mga nakakatanda sa'yo, ha?
Hindi ka naman matanda.
Potpot, saan ka ba nakatira?
Taga Manila raw siya, Kap. Medyo malayo-layo talaga sa atin. Saan kaya natin hahanapin yung nanay nito?
Pot, huwag ka nang umiyak, Potpot. Hahanapin natin ang mama mo. Pangako ko sa'yo, makakabalik ka sa pamilya mo, Pot. Huwag ka na iyak.